Hello guys, for today's video, nandito na naman yung Tabajing ng Pilipinas na nasa dito sa bansang Kuwait, Chares. So may papakita ako sa inyo ngayon yung pinaka holy water nila dito sa Middle East. Kung tayong mga Kristiyano o Pilipino, ang holy water natin is talagang kukuha lang tayo dyan, tapos mag-sign of the cross tayo dyan. Yan, tapos ipang-bless, ganyan. Baga sinasayang. Sinasayang natin yung holy water natin. Hindi natin siya, hindi, di ko alam kung anong purpose, bakit sinasayang lang yon. Pero dito, sa ibang bansa, sa Middle East, especially dito sa mga Arab country, yung holy water nila is iniinom nila, which is ito yan. May Zamzam or Zamzam water. Hindi ka basta-basta makakabili nito. Hindi ka basta-basta kukuha lang nito sa grocery dahil wala ito sa grocery. Bibili ka talaga nitong water na to mismo doon sa the Holy City, which is ang Makkah Medina. Pupunta ka talaga doon. Tapos bago mo to mabili, kailangan mo pang pumila, magpa-register ng I D mo, ng civil I D mo o yung passport mo bago ka mabigyan nitong Zamzam water. Tapos, pag nabigyan ka na ng registration mo, na okay na, nakapasok ka na doon sa pilahan, pupunta ka na sa counter, babayad ka na, pupunta ka na naman doon sa kabila para magki-click, click, click nung ano doon, may machine doon na i-click, click mo na hindi mo talagang protected area siya. Tapos lalabas to kung ilang bottle yung binibili mo. Lalabas siya pa isa-isa. So hindi talaga basta-basta nabibili itong tubig na to kasi hindi ito basta-basta binibigay ng kani-kanino. Mabibili mo lang itong tubig na to mismo doon sa Makkah Medina, sa The Holy City ng Saudi Arabia. Tapos ito yung pinaniwalaan nilang tubig na pinaka-pure, pinakamalinis kasi galing talaga daw ito sa bukal ng bundok ng Saudi na talagang walang chemical. Tapos parang himala kumbaga ba kasi nga kasi ano daw ito, baga itong tubig na to is parang bukal tapos may bato, parang ganyan. Basta itong tubig na to is ito yung naiinom mo lang doon mismo sa Makkah, sa doon mismo naiinom mo na free. Pag nandun ka doon sa masjid mismo yung yung pinagdadasalan nila, tulad nung ina-upload ko na may baso akong hawak na may tubig. Ayan, nakakainom ka doon ng free. Pero pag sa labas na noon, hindi mo na to naiinom ng free kasi bibilhin mo na siya doon sa talagang saan to pina, pina ano nila, baga pino, no produce tong ganito.
Doong baga pinaka-factory ng ganito. Doon mo to siya talaga nabibili na. Hindi mo basta nabibili dyan sa may grocery store nila, sa may bakala nila, sa inconvenience store nila. Wala, wala kang ganun. Mabibili mo talaga to sa pinaka-main kung saan siya nanggaling. Tapos kailangan mo pang magpa-register ng I D mo <laughs> bago mo to mabili. Alam nyo ba, pag taga Kuwait pupuntang ano, pupuntang Saudi, pupuntang Makkah, Medina, ang number one na pasalubong nila sa kanilang kaanak, pauwi dito sa Kuwait, which is itong tubig na to. Ito yung pinaka number one na pasalubong nila sa kaanak nila pag nanggaling sila doon. Kasi nga, hindi nga lahat ng tao nakakapunta doon. Kasi nga malayo, mahirap mag-travel, ganyan. At saka, mahirap bumili. Kasi nga, doon mo lang to nabibili. Kaya number one na pasalubong nila pag nandun sila, nakapunta sila sa Makkah, Medina, sa The Holy City, ito talaga yung pasalubong nila. Tulad ng boss ko, bumili siya nito ng walong piraso, which is tigi-isa yung mga kapatid niya. Tapos yung lola ng mga alaga ko, binigyan din niya. Yung lola, yung lolo, at saka yung kapatid na nag-asawa na binigyan din. So, ito yon. Ito yung number one na pasalubong nila pag pumunta sila ng Makkah, Medina. So, nakita niyo yung pinagkaiba. Hindi sa pinag-aano ko yung ano natin bilang Kristiyano kasi doon tayo lumaki. Ay, doon tayo lumaki ng paniniwala natin. Pero bakit nga ba hindi iniinom yung holy water sa atin? Bakit sinasayang lang na pinipisik-pisik lang ganyan, di ba? Ginaganyan-ganyan lang. Tapos, inaano lang sa balat mo. Tapos, pag na ganun ka na, pag naligo ka na, wala na yun, di ba? Pero ito, iniinom talaga nila. Tapos, nagpe-pray sila pag umiinom sila nito. Kasi nga, holy nga, nanggaling doon sa Holy City. So, gusto ko maintindihan, di ko pa rin maintindihan kung bakit yung holy water sa atin, bakit tinatapon? Eh, holy water naman siya. So, ibig sabihin, malinis siya. Binibless ni Lord, binibless ni God. Pero bakit tinatapon natin? <laughs> Di ba? Bakit yung sa dito sa kanila, yung holy water na nanggaling sa Holy City, bakit iniinom nila? Di ba? Yan yung pinagkaiba. Sinasayang natin yung tubig na binibless ni Lord. Samantalang sila dito, tinitreasure nila yung water na binigay ni Allah. Oh, di ba ang layo? Kaya, super blessed ko. Nagiging blessed ako. Oh, nagiging blessed. Basta super isa ako sa nagiging blessed. Nakapunta ako doon sa The Holy City. Tapos nakatikim ako ng ganitong water. Doon mismo talaga sa Makkah, Medina. Di ba? Nasaksihan ko kung paano sila magdasal, paano yung sakripisyo, palakad doon sa simula ng entrance, papunta doon mismo sa loob kung saan sila magdasal. Papunta doon mismo sa loob na may ganitong tubig na maiinom mo ng libre doon mismo sa loob. Pero tulad nga ng sabi ko, pag lumabas ka, hindi na yun libre, mabibili mo na siya.
Tapos hindi mo siya basta-basta nabibili, tulad ng sabi ko. Kasi nga, kailangan mong mag-register. Ayan. So, ito na siya. Zamzam water or my Zamzam. Ito. Kita nyo yan. So, ito siya. Diba? So, ang lasa nito, ma-explain mo talaga siya na hindi siya katulad ng lasa ng mga nabibili nating mineral wa-, mineral water. Totoo yun. Sinong nakatikim nito? Na tubig na to? Talaga ang tubig na to is hindi kalasa ng tulad ng binili nating mga mineral water sa labas. Kakaiba talaga siya. So, di natin alam kung bakit siya kakaiba. Siguro nga, dahil holy siya, nanggaling siya sa Holy City, dahil blessed siya ni Allah. Yeah. My Zamzam or water Zamzam.